Nako, eto. Sabi ng Malacanang, it falls on a Sunday naman daw. Kaya hindi na kailangang isama ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa listahan ng special non-working days for the year twenty twenty-four. It falls on a Sunday. Ayusin daw ang palusot, sabi ng mga netizens. Bitter daw etong si Marcos Junior Or, ang pinakamalala dyan, posibleng ito daw ang panimula para tuluyan na ngang tanggalin bilang um, non or special non-working days ang EDSA People Power Revolution Anniversary. Totoo ba to? Tatanggalin na ba talaga? Nako po. Anyway, wala namang bago dyan. Yung pagiging bitter, totoo yon. Okay, dahil ito ay isang paraan nila para linisin yung kanilang pangalan na sobrang dungis, sobrang dumi. Eh, nako, napakahirap naman yung linisin. Siguro linis na ng konti dito sa atin, di ba? Ang dami kasing uto-uto dito sa ating, sa ating bansa. Mga kababayan nating diehard at syempre yung mga pulahan. Alam nyo na. Di ba? Pero sa buong mundo, hindi naman malilinis ang pangalan nitong mga Marcos eh. Kaya huwag na po tayo mag-alala kung wala sa listahan sa susunod na taon ng special non-working days ang EDSA People Power Revolution Anniversary. Bahala na sila dyan. Sige lang, natural at gagawa yan ng paraan etong si Marcos Junior Diba? Kasi ang, ang maganda dyan, tingnan niyo po itong komento ng isang netizen. Ito lang po ang pakatandaan natin. Ulitin ko ah, yung pangalan ng mga Marcos, never yang malilinis sa buong mundo. <laughs> Okay. Patuloy na dumudungis, patuloy na dumudumi ang pangalang Marcos. So wag na po tayong mamroblema. Wag na rin po tayong magtaka dahil marami tayong mga kababayan na hindi naman hindi naman talaga kababayan natin, hindi naman talaga mga Filipinos dahil ang turing ko sa kanila, sila po ay mga Marcos at Duterte citizens. So hindi sila mga Filipino citizens, pabayaan na po natin sila. Ito ang pinakamaganda. Sabi nung isang netizen, tumatak talaga sa akin nung mabasa ko tong kanyang reaction na ito. Burahin man nila sa kalendaryo ang alaala ng EDSA People Power Revolution nineteen eighty-six. Burahin man nila yan, eto, gamit ang pinipilit na kwento ng mga alaga nilang salot na troll army. Okay? Ito talaga yung ito talaga yung malaking sakit ng ating lipunan eh. Yung mga kumakagat na mga kababayan natin at mga nagpapagamit bilang mga troll armies, bilang mga bayarang vloggers. Dahil ito po yung mga kwento po nila, yung mga trabaho nila para magkwento or i-twist ang totoong kasaysayan natin, ang nagiging dahilan kaya lumalala Okay, ang sitwasyon natin. Lumalala yung, yung sitwasyon ng mga kababayan natin at yung pagkakaintindi nila sa ating demokrasya at paano natin nakamit or na-keep yung demokrasya na yon. So yun nga, hindi pa rin nila mabubura ang katotohanan ng kasaysayang ito na kinilala at nakaukit na sa buong mundo. Ang ganda, no? Nakaukit sa buong mundo po, hinangaan tayo ng buong mundo. So sino man po yung mga kababayan natin na natutuwa dahil hindi na daw kuno or posibleng hindi na i-celebrate itong anniversary na ito nga ng People Power Revolution, naku po, kayo po ang mga kalaban ng bayan. Okay? Kayo po yung mga nagpapagamit. Kayo po yung kawawa, hindi kami. Okay? Tapos sasabihin natin mga pulahan na ito na nagngangal-ngal daw yung mga dilawan at mga Kakampink dito sa balitang ito nga na hindi na isama sa special non-working days ng twenty twenty-four yung anniversary na yon. Kayo po ang kawawa. Okay? Bakit? Kayo yung nagpapagamit, kayo yung nagmamaang-maangan, kayo yung nagbubulag-bulagan. Nako, mahirap na buhay yan, yung ganyan. Ang dami, ang daming pulahan at diehard na nasa social media.